Yun ah.
Wala, nakailan na kami oh. Grabe, para kami naglalaro. So guys, ayan na naman kami. Sana may kakagat yung paltat na lang sana, yung hito daw.
Ayan.
Ay, sayang.
Hmm. Hmm, yun na to.
Uy guys, oh, look. Ay, sayang.
Nay!
Yan naman. Ayusin mo nga tadeng, baka hindi siya nakakwan.
Madihan pa una nakakagat ayay.
Sabi niya, ligtas.
Hmm.
Gutom talaga. Ganito talaga yung oras ng ano, ng
Ah, handa, handa talaga pakpakan eh.
survival.
Hmm.
Bakit ayaw?
Sige, hintayin muna.
Yun nga, baka yun pa rin yung nahulog. Anong gutom?
Mm-mm.
Maliit yan, oh. Naka-enjoy naman. Uy guys, wala na yata akong makuha. Ayan eh. Ayaw. Uy.
Meron yan. Hmm.
Ayaw din. Oh, kinain. <laughs> Luko-luko. <laughs> Luko-luko naman guys. Ay, hindi. Meron. Ayan, oh. Kaso lang hindi niya pa.
Ayos.
Sana meron. Ano ang may nakuha? Huwag mo sabihin tatatlo lang yung makuha namin dito ha. Kahit lima lang o anim.
Kulang pa yun ah.
Plus pulutan pa dyan. Alam niyo na. Ay, labsan na. Ay, labsan na din. Kanina, bilis natin. Ngayon, wala na.
<laughs> Hilain mo nga.
Wala.
Ay, ayusin natin.
Ay, kaya pala, kinain niya na, oh. Wala na. Ah, ano ba? Uy, sayang. Wala akong nakiwa. Zero. Zero ako ngayon, guys. Zero. Ayan sila, oh. Ayan. Tingnan nyo sila. Andun lang sa ilalim ng tubig. Ayan. Kung makita nyo. Ayan. Ang tahimik dito, guys.
Aryot eh.
Lagyan natin ng views para hindi kayo magsawa. May bahay kubo doon. Ayan.